Palakpakan po natin si Konsehal Sonny Atienza. Ayun po si Konsehal Sonny, palakpakan niyo po. Bigyan po natin ng daan dito po.
Konsehal Sonny Atienza, numero 1 sa balota.
Lahat Kaya bigyan daan niyo po.
Alright! Palakpakan po natin!
Ang sumunod, eto na, si Konsehal Jenny Barrera!
Kababayan, nandito na, ito na si Consi Jenny.
Alright! Konsehal Jerry Barrera, number 2 sa balota!
Maraming maraming Konsehal Jerry, and eto na. Huwag na natin patagalin, nandito na rin po si Konsehal Arnel Milan!
Hanap mo, ang pipiliin ko, ang pipiliin mo, Pia Motas Poblete, ang kababaihan ay
Alright! Konsehal Arnel Milay, numero 8 sa balota. Alright! Tawagin na po natin ang ating konsehala, Eunice Motas!
Ang sumunod, nandito na rin po si Konsehal SJ Nazareno.
Number Konsehal Nazareno, siya ay magbabalik serbisyo bilang konsehal.
SJ! SJ!
Dito sa Naic siya ay tunay na pinamahal. Serbisyo everyone ang kanyang ilulunsad.
Okay!
Hanggang yan na ang
Sunod po natin ang ating konsehal, Lennon Pigolio!
SJ Nazareno.
Alright! Konsehal Lennon Pigolio, numero 13 sa balota.
At hindi pa huhuli, nandito rin po si Konsehala Pia Poblete.
Serbisyong totoo ang hanap mo, ang pipiliin.
Ko ang pipiliin mo. Pia Motas Poblete.
Konsehala Pia Poblete, Numero 16 sa balota.
Ay minamahal. Programa sa lahat ang kanyang ihahandog. Pia Motas Poblete.
Alright, tawagin na rin po natin si Konsehal Raymond Admin Senia.
Serbisyo niya ay
Senia, atin, siya ang kailangan natin. Senia, atin, siya ang kailangan natin.
Konsehal Raymond Senia, number 17 sa balota.
At syempre, nandito na rin po si Konsehala Eunice Motas. Fighter, fighter.
Kanina dapat. South.
At syempre, mga kababayan, huwag na rin natin patagalin ang momentum na ito dahil narito na ang ating susunod. Ba't may echo? Ayan, parang tayo nasa ano, simbahan. <laughs> Pero ito na, mga kababayan, palakpakan po natin ang nag-iisang yan, ang nag-iisang board member, Hasmin Maligaya!
Maligaya ka na. Maligaya ang lahat. Dito na tayo kay Justin. Pantay-pantay siya na Maligaya ang lahat. Dito na tayo kay Justin. Kaunlaran di mabibitin. Justin, Justin, maligaya ang samahan natin. Justin, Justin, maligaya
Mga kababayan, narito po ang ating board member, Hasmin Maligaya!
Numero 2 sa balota!
At eto pa, kung kasama natin ang maligaya, siyempre mas magiging maligaya tayo.
Yes.
Dahil kasama po natin ang kanyang tatay, ang ating pong Mayor Melo Maligaya! Ano ba si Mayor? Okay, kompleto na po. Hoy, naku naman, napaka-star-studded natin. Nakita niyo ba, nasa harapan natin yung mga nagagwapuhan at nagagandahan?
Totoo.
Di ba? Titigan niyo po si Board Member Hasmin Maligaya.
Oo.
Kamukha ni Marian Rivera.
Yes!
Di ba? Mukha siyang birhen. Di ba? Ganyan dapat ang kailangan natin sa board member. Isa lang po, wala nang iba, ha? Huwag na kayong magsisingit dahil ang singit ay paulit-ulit ko po sinasabi po yan. Napapansin niyo po sa mga ibang politiko, lagi po sinasabi, kailangan po huwag na tayo magpasok ng ganito, kailangan kapanalig, kailangan kapuso. Bakit po? Sa tingin niyo? Okay, lalo na po sa mga leaders, kailangan alam niyo po ito. Kasi